Pabili.
Ano po?
Maite. Dalawa. Oh.
May dos pa kaya. Dos.
Wala naglalako din ng isda rito, ano?
Pa?
Wala naglalako ng isda.
Eh, sa umaga po kay na, sa umaga po.
Alat, ano? Ha? Umaga, anong oras?
Mga pagkaalis niyo okay bago mag-lunch.
Ha?
Mga bago po nag-lunch.
Ayun. Meron na lako? Araw-araw, meron? Mga anong isda?
Mga galunggong, hasa-hasa, ganun po.
Galunggong? Tilapia, wala.
Ang tilapia po sa kabilang ilog lang po meron.
Magkano kilo dyan?
Mga 160 ganun. Lagi po itong may tilapia ay sa makaliba ng ilog.
Galunggong, mura ang galunggong, ano? Dito, murang galunggong dito, ano? Magkano kilo ang galunggong?
Mahal din po minsan, mga 100, 200.
1,200? So, 1,200. <laughs> Mahal talaga yun.
Hindi po mga 200 po. 1, 200. <laughs> Mga ganon.
Hindi niyo po ba na-try mamalengke dun sa Balayan?
Naku, pagkakamahal.
Mahal po ba?
Galing doon kami na malengke yung ano, linggo. Ay, Lunes pala. Balaya, doon kami na malengke. Naku, doble ang presyo sa amin. Yung langgonisa ay 16. 16, ay doon ay ano lang, 8 lang ang isa. Ay, city. Diyan ay 16 ang isa.
Ano pong isa? Isang piraso?
Oo, oh, kasi yung 10 piraso, 160. O, 16 ang isa. Yung langgonisa,
Hmm. Ilan? Ilan?
ang mahal. Eh sa amin ay city lang ang isa ron.
Baka naman po iba.
Hindi, masarap pa masarap ang langgonisa doon sa amin, sa Lipa.
Hmm. Meron po akong binibili, pero ano lang po yun, 1/4.
Per kilo nga, pero ang tatamaan ng isang kilo kasi doon ay ano, 10 piraso yata isang kilo no?
Meron niya pong tinda sa palengke, 150 po ang ano,
Papasok na ako.
Kilo.
ang kalahati, 300.
Mahal. Mahal dyan.
Mahal ba? Mahal.
Mahal. Sa Lipa mo doon. Sa Lipa mura. Kaya doon kami namimili.
Hmm.
Hindi lang kami namili kasi nag-outing kami nung linggo, kaya di kami nakapapalengke.
Ah.
Ano sabi niya? Ano ba binili niya? Lighter.
Pero baka po may mura naman na mga longganisa.
Pagka...
Meron naman po mumurahin eh. Yun nga lang, hindi talaga masarap.
Hindi, masarap din doon.
Ayun pong tinitinda ko, 140 ang kalahati.
Baka yun na yun.
140, kalahati na yun. Pero masarap siya. San Roque yata yun. Eh, naubos na nga lang din po eh.
Teka, tatanungin ko kung ano binili. Magkano ba to?
Alin?
Lighter.
15.
Ito.
Ito eh.
Ano ba yung binibili niya ito?
Ito. Kung mga gulay naman po,
Huli sa Manila.
meron din po doon sa kapatid ko.
Ah, may bukas ka bang camera?
Huli.
Mga gulay po doon sa kapatid ko.
Saan ang kapatid niyo?
Doon po sa may malapit sa court.
Ah, oo.
Nakita niyo po ba?
Tsaka kalahati daw.
Palaya sana, yung palaya.
Ano?
Kung ano po, kung gusto niyo po mag-order, sabi lang po kayo sa akin. Para ano,
Kaya lang maramihan, ano?
maramihan po.
Naka-open ba ito? Isang kalahati ito.
Hindi, ano po, di sasabihin ko po doon para i-deliver po dito.
I-deliver.
Mga gulay.
Kalahati. Naka-open ba yung cam muna?
Gusto niyo pong, kumbaga po, kailangan niyo ng kwan. Nagpapadala nga po akong kamatis eh. Talagang eh, hindi nababasa eh.
Hirap din umorder doon.
Wala pa yung malengke. Kuya.
Sige pa. 4, 6. Hindi pala sila nakapag-order.
Hindi palengke. Hindi. Hindi order din namin. Parang plastic, may laman pa ba yung plastic na nito?
Namalengke. Outing daw sila.
Nag-ano?
Wala pala sila. Wala pala
Nag-ano? Outing?
Nag-outing daw kagabi.
Kaya pa hindi yung babae, yung asawa niya.
Asawa niya.
Baka noon.
Asawa niya.
Ah, noon ba yun? Baka kaya ka dun dyan. Nag-out si mami.
Tsaka binisita daw kami na. 10 na yan.
Tsaka to. Oh. 2, 4,
7, 8, 9, 10.
40. Ano? Ano ba?
Ocho. Isa pang kamot paglalagay.
Hindi ano ako bibili. Isda ko na lang. Isda ko 25 no? Tama.
Ilan ining camel?
25 tama.
Oo.
Tsaka,